Ng linggo, ang dakong ito ay gagamitin ng Divine International Mercy Convention mulang umaga hanggang gabi. At magkakaroon po ng banal na misa at sa ikatlo ng hapon at inaanyayahan tayong makiisa sa kanila sa loob ng bahay dalanginang ito. Kaya't yung mga makakarating bukas, dumalo po kayo, lalo na po yung hindi pa nakapasok rito. So, kanya-kanyang pasok na lang bukas. At ibang bansa ang kanyang mga delegates, may kasama silang mga Muslim, mga Buddhist, sama-sama lahat na may pananampalataya sa Divine Mercy. That will be 3 p.m. Second is, wag po kayo magtataka kung tayo po ay medyo naghihigpit sa loob ng bahay dalanginan tungkol po sa pananamit, sapagkat lalo na po sa babae, ayon sa Biblia, hindi kinalulugdan ng Diyos ang isang babaeng nagdadamit kasuotan ng lalaki, at ganun din ang lalaki, di kalugod-lugod sa Diyos na ang lalaki nagsusuot ng kasuotang pambabae. Kung hindi niyo po maiwasan ang pantalon, magdala po kayo ng bestida upang hindi niyo mapasok, patungan niyo ng bestida ang inyong pantalon. Next is the veil, yung belo, na nawawala na sa atin Santa Iglesia. It is found in 1 Corinthians chapter 11 verses 1, 5 to 6, which says, "Ang babae na nanalangin o nagpapahayag ng salita ng Diyos na walang takip ang ulo ay nagdudulot ng kahihiyan sa nakasasakop sa kanya. Siya ay parang babaeng ahit ang ulo." Kung ayaw magtatalukbong ang isang babae, magpaahit na siya ng buhok. Yamang kahiya-hiya sa babae ang ahit ang buhok. Dapat siyang magtalukbong kung ayaw niyang magpaahit. Now, when I asked Bishop Bacani about this some time ago, sabi niya, nagbago na kasi ang uso, kaya pinapayagan na ang walang belo. Kasi po nung maliit pa, kasama ng nanay ko, nakibelo po sila lang, magandang tingnan, lalo na po sa banal na misa, ng lahat ng babae ay nakatalukbong ng belo. So dito sa atin po ay puting belo ang kailangan italukbong nyo, lalo na po sa loob ng Santa Misa. Now, sabi sa Roma 2, 12:2, Huwag na tayong umayon sa takbo ng mundo, uso ng mundo. Ang nangyari, sa halip na ang mundo ang maakay patungo sa kaharian ng Diyos, ang mga anak ng Diyos ang siyang naaakay ng mga tagamundo dahil sa mga uso-uso ng pananamit. Huwag tayong paaayon daw sa takbo ng mundo sapagkat those who love the world will be left in this world. Maiwanan. Mahirap po talaga makapasok sa kaharian ng langit. Pakipot ng pakipot ang daraanan. So dito naman sa atin, dalangin kung tayong lahat na tinawag ni El Shaddai makapasok sa kaharian ng langit. Amen, ba?
Amen.
Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. And so, that's the development here. So, maski dyan po sa labas, kailangan po tayo ay susunod sa ganito mga patakaran. Kaya kung hindi nyo maiwasan, kinakagat kayo ng lamok sa binti, kaya kailangan magpantalon, bring your dress para nasa ibabaw ang inyong bestida. Maganda tingnan ang babae nakabestida kasi minsan may nakita ko nakapantalon, nasundan ko, akala ko lalaki. Nang malagpasan ko, tiningnan ko ang muka, babae pala. Eh nakagupit pa ang buhok. So, akala ko kung sinong boxer. <laughs> Anyway, first, find your partner. Find your partner. Kayo lahat yan. Lahat na nakikinig ngayon, maging kung saan man kayo na inaabot ng tinig na ito, sa bahay, sa Pilipinas, sa ibang bansa, kung may kasama ka sa kwarto, find your partner, magkadaupalad ang inyong dalawang kamay sa itaas, kadaupalad. Pagbilang ko ng 1 plus 1, tatlo nyo sasagot palakpak. Pagkatapos, sasabihin mo, tanungin mo sa partner mo, ibig mo bang gumaling?
Ibig mo bang gumaling?
Ulitin nyo.
Ibig mo bang gumaling?
Di, ang tanong ganito, ibig mo bang gumaling?
Ibig mo bang gumaling?
Yan. Iba yung question mark sa period. Exclamation. Question mark ito eh. Ibig mo bang gumaling?
Ibig mo bang gumaling?
Okay. 1 plus 1.
1, 2, 3. Ibig mo bang gumaling?
Pangalawa, sasabihin mo sa kanya, kung ibig mo, makinig ka ng mabuti.
Makinig ka na.
Makinig ka ng mabuti.
1 plus 1.
1, 2, 3.
Ibig mo bang
Bang gumaling?
3 plus 3.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kung ibig mo, makinig ka ng mabuti.
Okay. Taasan niyo mga kamay. Harap sa akin.
Ay, hiwalay na, hiwalay na. <laughs> Mamaya na yung pangatlo. Alamin natin kung anong pakikinggan natin. Ha? Kayo ba'y naniniwalang nagpapagaling pa ang Panginoon?
Amen.
Kahit doon sa mga wala nang kapag-pag-asa.
Amen.
Very good.
Yes, Lord.
Kayo ba'y naniniwalang lahat ng kahilingan niya tutugunin ng Panginoon?
Amen.
Okay, taas muna natin ating mga kahilingan. And let's once again confirm God's promise that all prayers will be answered.